Walang maghihinala kung walang kahina-hinala. Sa paglipas ng panahon, makikilala mo ng lubos yung taong mahal mo. Mararamdaman mo kung may mga pagbabago sa mga kinikilos niya at mas mararamdaman mo kung may mga ginagawa siyang masama sa likuran mo nang hindi mo namamalayan. So ano nga ba yung sampung sign kung nagche-cheat sa'yo yung taong mahal mo? Number one. Lagi siyang may ka-text o ka-chat online na hindi mo malaman kung sino ba yung kinakausap niya. And then kapag tinanong mo siya kung sino ba yung kinakausap niya, magagalit siya kagad sa'yo at sasabihin niyang, wala ka bang tiwala? Friend ko lang yun. Masyado ka namang mag-isip. Wala ka naman tiwala eh. Number two. Laging nakalock yung cellphone niya at hinding-hindi mo makikita na nilalapag niya kung saan-saan. It's either nasa bulsa niya, nasa tabi niya, o dala niya hanggang sa banyo kasi may mga bagay siyang tinatago na ayaw niyang makita mo. Number three. Madalas lagi siyang busy at wala siyang panahon sa'yo. Imbis na mag-spend time siya with you, may iba siyang ginagawa na hindi mo alam na tinatago niya lang sa'yo. Hello, babe? Um, kailangan kasi nila ng ano, ng uh, extra staff kasi kapos kami tonight. So, kailangan ko magstay. So, magkita na lang tayo bukas, okay? I love you. Miss you. Oh, ah, on my way na ako. Sige, kita na lang tayo. Hmm. Number four. Marami siyang excuse kapag nalilate siya at kapag hindi siya dumarating at umuuwi on time. Kapag ang isang tao nag-cheat, hindi na ganon kadali ang time management. Something's gotta give. It's either malilate siya sa'yo o malilate siya sa kabila. Number five. Meron siyang mga bigla ang lakad na masusurprise ka na lang. Sasabihin niya sa'yo na, uy, may aasikasuhin nga lang pala ako. Uy, may lakad nga pala ako. Importante lang, kailangan ko asikasuhin. And then later on, pagkaalis niya, biglang malolobat yung cellphone niya. And then sasabihin niya sa'yo na, pasensya ka na, nalobat yung cellphone ko eh. And then later on, and then the following weeks, mauulit na naman kasi may iba na nga siyang ginagawa. Hello, babe? Oh. Hindi kita marinig, hindi ka mar- hindi kita marinig. Malabo ng signal mo, hindi kita marinig. Ha? Ano, ano? Ha? Number six. Madalas hindi siya nagre-reply kaagad sa'yo. And the worst is, may message siya sa'yo na wrong send pa. At kung minsan, ibang pangalan pa yung nilalagay niya kung saan madalas doon sila nahuhuli na may kinakausap silang iba.
Dear Maja, miss na miss na kita. Ikaw lang ang mahal ko, wala nang iba.
Ha?
Sino si Maha?
Ah, hindi kasi yung kaibigan ko nakatext lang sa akin.
Ha? Anong text?
Oo, yung kaibigan ko nakatext lang.
Gusto mong text-textin ko yung mukha mo?
Ito na. Grabe ka naman, pag-iisipan mo.
Ikaw, umayos-ayos ka, ah.
Alam mo naman ako, tapat ako sa'yo. Number seven. Biglang bait, biglang galit. Depende to sa sitwasyon. Minsan may mga tao na biglang galit kasi gusto nilang umiwas sa'yo. Aawayin ka nila sa maliit na bagay para magkagulo kayo. And then, iiwas siya sa'yo kasi magkagalit nga kayo. And then, mapupuntahan na niya yung pangalawa niya. And then, biglang bait para hindi mo siya mahalata. Kunyari, sweet, sweet, oh honey, honey, ganito, ganyan, para mapanatag ang kalooban mo. And then later on, gagawin na niya yung mga ninja moves niya. Number eight. Madalas naiirita siya sa'yo o minsan pinagmumulan ng gulo kapag tinatanong mo siya kung mahal ka pa ba niya. Oo, mahal, mahal na kita, mahal kita. Number nine. Hindi mo na maramdaman na mahalaga ka pa sa kanya at wala siyang pakialam sa nararamdaman mo. Ito yung punto na binabaliwala ka na lang niya at iniintay na lang niya na bumigay ka. Pinapahirapan ka niya dahil hindi niya masabi sa'yo ng diretso na wala na siyang nararamdaman para sa'yo dahil may iba na siyang mahal. And number ten, makikipag-cool off siya sa'yo, hindi siya magpaparamdam, and then next week or next month, may bago na siyang karelasyon. At yan po ang sampung sign kung nagche-cheat sa'yo ang isang tao. Kung tatanungin ko kayo guys, ano ba yung mga signs na nakita nyo noon sa karelasyon nyo o karelasyon ng kakilala nyo na nag-cheat sa kanila noon? Please post your comments in the comment section below. And that's it for this week's episode. Thank you for watching this video. Sa mga gusto nga po palang mag-follow sa social media accounts ko, you can follow me to these links right here. Facebook, YouTube, and Instagram yan. Thank you very much for liking this video and also for sharing na rin. So yun lang po. This is PapaDoms from PapaDoms page saying peace and bye.